Pila na mo ka months?
Kagabi?
Carlo, pila na mo ka months?
Si Carlo, si Carl Zafra.
Ha? Fuck, si Carl Zafra. <laughs>
Wa jud ko actually, wa ko nag-expect ato.
Tama na.
Dili, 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 dili si Zafra, oy.
No, Carl Zafra no. Ah, klaro kayo, yung mga entrada sa una.
Dili, dili.
Fuck. Oy, yun mo durada sa una. Si Kuan.
Si Kuan, si Bulas.
Si
Di ba kailangan no?
Charis.
Sorry.
Si Charis.
Charis, eh, Charis. Bulas.
Patay ang bata.
Ato, may ganito, mapicture may mundo ah. Peace.
Sige sa uyab ni Carl Sapra sa una.
Charis, Bulas.
Patay. Igagaw man nimo no. Oh. Unsay masulti nimo, Ralph? Uyab daw si Charis o si Carl sa una.
Ana siya, wala na siya kaila kay Charis Bulas.
Gi-deny niya.
Oh.
Ah, gi-deny niya.
Kuha na si manloloko ka pala.
Pak, nawa jud siya. Oh, nakabalo siya na seaman. Agoy.
Ah, tanawa lang ang video nito.